Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po, eh, former Governor Chavit Singson ng Ilocos Sur. Ang gagawin ko po, manalo at matalo, yung ginagawa ko na ngayon. Yung modernization ng electric vehicles, electric jeep, electric tricycles, electric motorcycles. Matagal na po ang programa ito ng gobyerno, hindi magawa-gawa dahil pinapadala sila sa land bank para umutang, mag-down payment ng five hundred thousand, magporsyento. So matagal na po yun. Nagkita kami minsan ni President Marcos. Kako, this time, Mister President, mangyayari na yan dahil ako mag-provide lahat ng electric vehicles, electric jeep, tricycles, motorcycles, without any down payment, without zero interest, without guarantee from the drivers. Ang magagaranti yung mga mayors, governors, or transport group or cooperative. Buong Pilipinas po yun, malaki po yun, ginagawa ko na. Parating na yung factory ko galing sa Korea, worth five hundred million. At mag-uumpisa na po kami by December, latest, uh, January. Mass production na po kami. Quality dahil, uh, Korean technology, pero dito gagawin. Ang body, manipis po na bakal, pero hindi kinakalawang. So na-check na po lahat yan. Yung prototype na dalawa nandito na, ginagamit na ngayon yung mga transport group. At nagpunta mga transport group sa bahay, sabi ko, hanapin niyo muna yung pinakamura para hindi niyo ko mabintangan na nagnenegosyo dahil tulong ko lang lahat to sa ating mga drivers na walang sasakyan para sa mga mahihirap. So naghanap po sila sa China, Korea, Philippines, pinakamura po, three million. Kako, para tunay na tulong gagawin ko, ibibigay ko lang sa inyo one point two. More than one half ang hinati ko, one point two. Buong Pilipinas po yun. At may dagdag pa doon yung card na ginagawa na namin. Meron kaming card na ginagawa sa aming bayan na kung anong bayad nila, yon ang card nila. Etong card na ito, international, worldwide, dahil Visa card. Narvacan card. Lahat ng bayan magkakaroon, ang buong Pilipinas, mamimigay kami libre with bank account, credit card na as a debit card. So, ito po, gawa-gawa lang namin pero maandar. So, yun po gagawin ko, manalo at matalo, para matulungan ang ating kababayan, uunlad ang ating bansa dahil aandar ang ekonomiya natin pag nasa bangko ang pera. Ang pera ng mga tao ngayon, karamihan nasa unan lang, tinatago kung saan saan tinatago. Pag nawala, away. Pag hawak-hawak, may taya sabong, nawala na.
So makakatulong po ito, ginagawa ko na, gagawin ko, at mas marami akong magagawa, mas madali ko magawa kung ako ihalal na senador.
Okay.
Okay.
Tatakbo kayo under ng what party po? Administration din?
Independent, pero ang partido ko, L L.
Ano po yun, sir?
Lakas loob.
Ah, nak- Sir, doon sa binabanggit nyo kanina yung mga programa, sino pong transport group yung direkta makikinabang doon sa
Lahat ng transport group, yung Magnificent Seven, at mga buses, lahat ng drivers, nagpunta na po lahat sa bahay at magpipirma na kami dahil mag-mass production na po kami. Lahat ng transport group, no exception, the whole country, nakipag-usap na po sila sa akin.